Hi guys! Ito nga po ang ating part three ng pagpapabakod ko ng aming lupa, no? At yan. At muli nga pong umahon dyan ang aking nanay, syempre kasama ng aming katiwala, para nga hanapin ulit ang, ami, ang muhon na nawawala. Kasi bawat gilid, kanto, may paratigan po yan, magkakaiba ng may-ari. Yung gilid, yung harap, yung likod. So, eh ang masama nito, bakit nga ba umaalis sa pwesto ang muhon? Ano ba kasi nangyayari dyan sa muhon na yan? At kung mapapansin nyo po, yung nanay ko, ayan, tinuturo niya na dun nga daw sa lugar na yon at sakop na nga daw niya pa yung sakop pa namin, yung lupa at saka yung niyog. Isa doon, ayan. Tinuturo niyang masyado. Medyo bang gubat na nga yung lupa kasi nga hindi lagi naaahon, hindi lagi napupunta at wala na nga nag-maintenance. Kaya naisip ko nga po na palagyan ng bakod para nga hindi mahirap. At ang nangyayari nga ay yung mga ipitan, pinatanim naming niyog na mga maliliit ay kinakain nga lang ng mga hayop na alpas at mga baka dahil tinatalian nga ng ibang mga may-ari yung aming lupa. Tinatalian ng mga baka, mga kalabaw at wala nga silang pakialam kahit may mga tanim na. So yun nga, nasisira nga lahat ng pananim kaya naisipan ko po na pabakudan nga yung lupa. So ang masama nito ng pagpapabakod namin ay talaga namang nahirapan kami mag-, maha, maghanap ng muhon. Dahil nga lumilipat ng pwesto at nangangawala nga. Pati yung mga itinanim na mga puno ng Madre Cacao, eh nangawala nga. At yung mga ibang nga matatandang puno ng Madre Cacao, eh nangawala nga. At ang natira nga lang talaga ay mga puno na lang dahil ang ginawa nga nila ay pinutol nga at ginawa yatang haligi. So ayan, kaya medyo talagang hassle at hirap talaga ang dinanas dyan para maghanap ng muhon. Ayan, mabuti na nga laang at talagang yung katiwala nga namin ay medyo matanda na tanda na rin dyan sa lugar na yan at dati nga kasama ng aking ama sa pangangawit ng niyog at pagkukopra bago nga pinatay ang aking ama ay isa ngayon sa aming mga tauhan doon sa lupa. So ayan, kaya medyo nakaka-relate siya kung saan nga tapat ang mga muhon. At kasama nga yung nanay ko, ayan, at makikita nyo, umiikot talaga sila sa gubat. At hinahanap nga mabuti kung nasaan ang muhon dahil mahirap naman kung tayo po ang makakakuha ng lupa para sa iba. At kung mapapansin nyo nga po, tad-tad po talaga dyan ang niyog. Kasi yan nga po ang pangunahing pinagkukunan namin ng hanap buhay dyan sa probinsya. Puro niyog, pagkukopra nga po at monthly nga po yan kinakawit. Ayan, yung may mga talagang merong mga taga-probinsya dyan at alam yung mga pagtatanim ng niyog, ay talaga naman kayo ho ay makaka-relate dito sa video na ito. At talaga namang hindi ko rin nga alam kung talagang naka-experience din ho kayo na talagang yung inyong muhon nga ay napapalipat nga ng pwesto at parang may sarili ngang buhay at kung saan-saan nga pumupunta at talagang naglalakad nga yata.
So, mahirap naman magbintang, di ba?
Ang kulang dito at yung kulang doon, lalagyan dito.
So, hindi naman tayo pwede magbintang kasi nga wala naman ho talaga tayong nakikita kung ano nga ba ang nangyayari. Meron yatang sa maligno, kaya lumilipat yung muhon. Ayan, at napansin ko medyo napagod na nga yung nanay ko. At ito na nga yung mga poste. Ayan. At ayan, kung makikita nyo, tadtad na nga ng poste. Ayan, at nakakatuwa naman dahil unti-unti na nga nilang nakikita ang bawat paratigan at ang muhon na sinasabi ko. Yun nga ho palang muhon, sa hindi nakakaalam kung ano ba yun, yun ho yung sinaunang palatandaan, yun ang tawag muhon. Kumbaga sa